Uh, mga kabox, magandang araw po sa inyong lahat at uh, nandito po ako ngayon sa Kapihan ng Wuhan. Wuhan Kapihan. At dito po ito sa Quezon City at uh, kung makikita nyo sa aking gilid mga kabox, uh, ito po ay bagong gawa po ito ng ating sekretary ng uh, Wuhan Kapihan. At uh, napapaligiran po tayo ngayon ng kanyang mga ginawang mga, anong tawag dyan? Uh, snow, snowman. Yun. Pero ang sadya ko po talaga mga kabox ay kaya ako pumunta dito sa Kapihan ng Wuhan ay uh, ah, ibabalita ko po sa inyo kung anong mga nangyayari sa daan na akin nakita kanina. Ewan ko po bakit uh, <clears throat> sa aking mga nakita sa kalsada kanina ay parang hindi po talaga ako makapaniwala mga kabox. Ang lahat po ng ito ay kanina ko lang po yan nakuhunan ng video. Ngayon po ay October ten, which is Tuesday, two thousand twenty-three. Ito po, panoorin nyo mga kabox.
At ito na mga kabox ang uh, boundary ng Makati and Manila. Ito po ay tinatawag nating Zobel Roxas Street, na kung saan ay nasa right screen po ninyo ay marami po yung mga homeless dyan. Nandyan na po nakalagay yung kanilang mga gamit. At uh, may mga natutulog din po yan dyan. Nakatingin lang po yung ating mga traffic enforcer dyan. Dito po uli, napakahaba po yan. Mula po yan dyan sa Zobel Roxas Street hanggang doon po yan sa may uh, papuntang San Andres. Hindi ko po alam kung sa under ba ng L G U Manila yan or sa national. Pero kailangan merong budget ito na para paglaanan itong ating mga homeless or yung ating mga beggars na kailangan mawala na po sila dyan sa tabi ng kalsada mga kabox. At ganun din po yung ating walkway dito sa nakikita nyo sa right screen na yan. Yung iba malinis, yung iba ginagawa na pong parking yan. At yung iba po ay kailangan uh, pagtuunan yata ng pansin ng L G U yan.
At uh, sa totoo lang po, kung makikita nyo to in person ay uh, napakadumi po ng nasa kanang screen po ninyo ngayon. At ganon din po dyan sa ilalim ng poste ng or Center Island ng Skyway. Napakadumi din po yan dyan. At madaming madaming materials po dito na kailangan kunin na ng Skyway.
Tingnan nyo to mga kabox. Dapat linisin na to kasi wala nang madaanan yung mga tao. Nasa highway na sila nadaan, oh. Nasa gilid na sila ng kalsada. Actually, walkway po yan eh. Kailangan malinis na po yan. Kailangan i-adjust na po ng Skyway ang kanilang mga concrete barriers dyan. At tapos na po naman yung poste na yan. I-arrange na ba nila para meron ng madaanan ang mga tao, mga kabox? Tingnan nyo naman na rin nasa center island natin or nasa left side ng ating screen. Yan po ay mga unused materials na po yan, yung mga excess materials na po yan na kailangan linisin na nila itong ilalim ng Skyway at tapos na po yan. Tapos na po ang mga pag-excavate dyan or kung ano pa man. Kailangan malinis na po ito, lagyan na po nila ng gutter yan para hindi magawang parkingan ng mga residente dyan. Ibig sabihin, kailangan malinis na po yung ilalim kasi dugyot po, ang dami-dami pong mga ano oh, mga excess materials or mga waste na po materials yan ng Skyway. Kailangan maging malinis lang Metro Manila ba? Uh, Metro Manila Council Mayors, me- member ng Metro Manila Council. Pwede nyo naman sigurong pagsabihan niyang ating mga nasa four P's or yung Public-Private Partnership Program ng mga kumpanya na maglinis na sila ba? Tapos na po. At uh, napakadami po ng kalat sa buong Metro Manila under Skyway. I hope na napapansin niyo po yan. Isa po yan sa nagpapadumi ng Metro Manila, yung kanilang mga excess materials.
Gawin na nilang ganito oh. Malinis, lagyan nila ng gutter para hindi mapagparkingan sa loob. Ay, sorry po.
Ay nagtahan na Malacañang gida.
Kaya pala malinis yan, hindi pala yan sa Skyway. Pero pag sa Skyway po yan, madumi po. Yun lang ang assessment ko ha, uh, mga kabox. Sa totoo lang po tayo at uh, mga nakikita natin sa video, doon lang po tayo sa totoo, mga kabox. At ang video ay hindi po yan magsisinungaling. Yan po ang katotohanan. Sabi ko nga, ngayon po ay October ten, two thousand twenty-three at Tuesday. Yan po ang nakuha ng aking camera ng Buk's T V Intro.
Inuulit-ulit ko, naniningil na sila ng toll fees. Kailangan linisin na nila itong mga ito. Sementuhin na nila, ayusin na nila. At para kaaya-aya na sa mata ng mga Pilipino at mga turista dito sa ating bansa. Lalong-lalo na dito sa Metro Manila, at ang magandang maganda naman yung kanilang uh, impression na ang Metro Manila ay malinis, hindi dugyot. Kaya panawagan ko sa M M D A, Metro Manila Council uh, members, at ganoon na din siyempre sa mga kumpanya na apektado dito sa aking panawagan na pagmitingan nyo nga ito. At nang malinis na po itong ating mga ilalim ng Skyway. At sinasabi ko nga, inuulit-ulit ko, mula Magallanes hanggang dito po yan sa Quirino Avenue ay madami po yung mga homeless dyan. Pakibudgetan nyo na lang po yan, pauwiin nyo na po yan sa probinsya. Bigyan nyo na lang po ng dalawang libo siguro ang bawat isang tao na lang. Makakauwi na po yan sa probinsya. Eh, ano nyo po, i-interviewin nyo lang po kung saan sila. Doon nyo po i- ipadala yung mga yan. At maglagay na kayo ng isa o dalawa o tatlo o apat o lima o sampo na security guard dyan. Magbantay lamang ng twenty-four hours. At lagyan nyo na ng ilaw yung ilalim ng Skyway. Lalong-lalo na dyan sa mula Magallanes hanggang dito po sa dito sa Evangelista or uh, dito sa tinatawag nating uh, Buendia. At napakadilim po sa ilalim. Uh, mga kabox, thank you for watching and uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share and subscribe po ng uh, Buk's T V Intro. At ito po ay uh, gusto ko po talaga makarating ito sa taas para po uh, magawa nila ng action. And uh, so mga kabox, thank you po and uh, shout out po sa ating mga masugid na mga taga-subaybay at uh, ito po sila. Maraming maraming salamat po. Panoorin niyo po sila. Ito po ang aking mga uh, masugid na mga taga-subaybay. Thank you po and God bless.